Mag-schedule ng video sa YouTube. Kumusta mga kaibigan? Ayos lang ba kayo? Si Leonardo Paiva ito, balik sa bagong video. Sa video na to, ipapakita ko paano mag-schedule ng video sa YouTube channel mo. May tip din ako kung paano malaman ang oras na online ang mga subscriber mo. Gusto mo ba ng ganitong mga video? May iba pang katulad na video dito sa channel. Mag-subscribe at mag-like, lagi akong gumagawa ng video para sa inyo. Madali lang mag-schedule ng video at alamin kung kailan online ang audience mo. I-click ang Analytics sa YouTube Studio sa computer mo, tapos piliin ang audience. Sa Analytics, Audience, makikita mo ang oras na online ang mga subscriber mo. Halimbawa, five A M o three A M linggo. Halos walang nanonood sa channel ko sa YouTube. Kaya napakasama ng oras yan para mag-schedule ng video ko. Sa ibang oras naman, halimbawa dito, alas six ng gabi tuwing Lunes, karamihan ng manonood ko ay nasa YouTube. Kaya magandang oras ito para mag-schedule ng video sa channel. Lunes, six P M, Martes, six P M, Miyerkules naman seven P M na, kaya sa six P M, hindi gaanong marami ang tao. Marami pa rin, pero hindi karamihan, kaya tingnan mo itong mga parisukat para malaman mo kung anong oras aktibo ang audience mo. Kapag alam mo na ang oras, sigit i-program na natin ang ating video. Halimbawa, i-click ko itong Create, Upload Video, Select File, tapos napili ko na ang video. Ngayon, ilalagay ko ang lahat ng datos tulad ng pamagat at description ng video. Dito, pipiliin mo ang thumbnail na ginawa mo para sa video. Na to, pipiliin mo rin ang playlist na paglalagyan ng video, ang target audience, pipiliin mo kung pambata ang video o hindi. Kung may bayad na promosyon sa video mo, kailangan mong i-check yung option na yan. Sa ibaba, sabihin mo kung may A I ang video mo o oo o hindi. Pwede ring i-on ang auto chapters, auto location, auto concepts, tags, at kung gusto mong ma-notify ang subscribers mo, i-check mo to. Pagkatapos, i-click mo lang ang Next. Dito, piliin mo kung gusto mong i-monetize ang video o hindi. Pipiliin ko On. I-click ko Next. Dito, piliin mo kung may ganitong elements ang video mo. Kung wala, i-click mo None, tapos Submit at Next.
Dito pwede kang magdagdag ng subtitle at end screen kung gusto mo. I-click ang Next, Next, at makikita mo rito mga kaibigan. Para i-schedule ang video mo, alam mo na kung kailan aktibo ang audience mo sa YouTube, kaya i-click mo ang schedule at piliin ang oras na aktibo sila. Kaya pagka-upload ng video mo, karamihan ng audience mo ay aktibo at makikita nila agad ang video mo. Ilagay ang oras at i-click lang ang schedule. Nagawa nyo ba mga kaibigan? I-komento sa ibaba, mag-subscribe sa channel para sa mas maraming tutorial. Hanggang dito na lang, yakap sa inyo, ingat kayo, salamat.